Gadan an sarong paraoma sa Sipocot, Camarines Sur kan pagbabadilon pasado alas 7 nin aga kan nakaaging Sabado, Setyembre 2, sa mismong barangay kaini sa Sitio Kadiitan, Barangay Bagong Sirang. Binisto an biktima na si Rodel Musa, 44 anyos, na tulos na binawian nin buhay huli kan mga tuminamang bala sa hawak kaini. Sa impormasyon, naglalakaw an biktima, kaiba an mag-ina kaini pasiring sa residensya kan saindang kapamilya kan ranihon nin kalalakihan. May pirit suboot na pighahagad sa biktima an mga suspek na dai man kaini pinaonrahan dangan digdi na pinaputokan an biktima.
Sabi sainda, kakaulayon lang daw po si biktima. Ang saro duman sa mga suspek, nakabonet. Pero si apat, mayo man po. Ngunyan po, may hinahagad sainda na iluwas daw po si granada tsaka 45. Ngunyan po, mayo man daa, sabi kang biktima. Tapos, pinapaining si biktima, mag-iba daa sainda. Habo man po mag-iba.
Mayo man nin kaiwal si Musa, alagad segun sa PNP, dai ninda pighahale an anggulo nin pang-hoholdap, orog pang dakula an nakukuang dilihensya kan biktima sa pagsadiri kaining kuprahan.
Kung sakali pong may mga threat sa atin or meron tayong dumarating, kung akala natin delikado yung buhay natin, maaari tayong magsuplong sa pulis, mga uniform personnel, at tayo naman po ay matutulungan.
Padagos an ginigibong imbestigasyon kan PNP, ngani masusog an mga kagibo sa pambabadil gadan sa biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balla.